Magandang magandang umaga, trippers. Nandito tayo ngayon sa may Anduyan. Madadaanan natin yung Anduyan Bridge. Pupunta tayo ng Asin Tunnel, trippers. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung Asin Tunnel, trippers, dahil nga meron tayong bagong camera. <laughs> Ito siya, oh. <laughs> Yan. So ito yung bago nating camera na bago natin makakasama dito sa pagbablog, ano. So let's go. Woo! Namiss ko yung ganito, trippers. <laughs> Woohoo! Banking, banking! Yahoo! Ang sarap mag-moto vlogs. <laughs> Welcome to Barangay Anduyan, Tubao. Ayan, oh. Alright. Ingat kayo dito, trippers, dahil ano to, oh. Ah, kurba talaga to, oh. <laughs> 'Di ba? Sobrang na-miss ko to eh, yung nagsasalita ako dito sa may camera or sa helmet. Dahil sobrang tagal natin hindi nakapag-moto vlogs, trippers. Dahil nga nawalan tayo ng mic. Ngayon meron na. So, <laughs> I'm happy. <laughs> Sobrang happy, trippers. Sa lahat ng napanghihinaan ng loob dyan, trippers, sa mga pagbablog o sa pag-create ng content, ano. Ang masasabi ko lang is enjoy nyo yung paggagawa nyo ng content. Kailangan masaya kayo sa mga ginagawa nyo. Ayun, para hindi kayo nabubore or kung ano yung nais nyo ipakita sa mga tao, ano. Huwag kayong panghinaan dahil talaga sa una lang yung hirap. Dahil yung sarap, nasa dulo. Tulad nitong bridge na to. Woo! Welcome to Anduyan Bridge, trippers. <laughs> Alright. Sarap mag picture picture dito. At sa dulo nitong tulay, ayan, makikita nyo yung ano, palayan na sobrang green, no? <laughs> Napakaganda. Napaka-green sobra talaga. Tapos sa bandang kaliwa, Masalip Dam, trippers. Tanaw na tanaw. Wow. Isang diretso tong tulay na to, no? Ang ganda. Napakaganda ng tanawin dito. Woohoo! Woo! Gulat ako dun sa motor na yun. <laughs> Ayun. Picture, picture para may remember. Ito yung trippers, oh. Yung dulo ng ano, ng bridge na to, ng Anduyan. Ganda rito, oh. Oh. Di ba? Oh, green na green, oh. Tapos yung Santo Tomas na bundok, ayun, oh. Sa likod niyan yung Baguio City, trippers. Gusto ko matutong mag-drive, mag-drive.
Charot. <laughs> Banking, banking! Yahoo! Woo, sarap bumangking, trippers. S na S talaga yung daan dito. <laughs> Oh, yaman ni popcorn. Oy. Woohoo! Yon. So, welcome, Barangay San Pascual, Tuba, Benguet. Ayun. Kanina, nasa La Union lang tayo, trippers. Ngayon, nandito na tayo agad sa Tuba, Benguet. <laughs> Alright. Ganda rito. Kaso puro buhangin yung daan, oh. Madulas sa gulong yan. Yung buhangin na yan, oh. Ayan, oh. Madulas sa gulong. Woo! Paket na naman! Yoohoo! Ito yung gustong gusto ko pagka ano eh, motovlog tayo, trippers eh. Oh, banking, banking! Yoo-hoo! <laughs> Alright! Woohoo! Napakaganda! Ito, likong-liko talaga oh. Alright! <laughs> Woohoo! Sarap! Lalo na siguro ko three sixty to. Yung gamit natin camera. Woo! Kita-kita yung mga kurbahan. Oh my God! <laughs> Konting ingat at baka majemplang tais. <laughs> Ay, ang ganda naman pala yan dito. Yeah, grabe naman kasi mga liko dito. Sobrang solid. <laughs> Yung iba letter S, yung iba letter U, yung iba letter V, S, U, V. <laughs> Alright. Woohoo! Para ako nakawala sa Coral Trippers. First time ko ulit mag-moto vlogs, kaya <laughs> sobrang na-miss ko kasi. <laughs> Woo! Sarap mag-moto vlog, trippers. Grabe. Ito yung sa may rice terraces. Ito, pakita naman tayo, trippers. Pagkanan natin dito, may magandang rice terraces dito. Sana meron ng ano, ah, palay. Para makita natin yung ganda. Wow. Ayan oh. Wow! Wow, napakaganda, trippers. Astig! Ang ganda pala rito. Grabe. Dinadaan-daanan lang to lahat ng mga motorista, trippers. Kahit ako, nadadaan-daanan ko lang to, pero hindi ko pa nasilayan na ganito pala kaganda to. Napakaganda pala ng rice terraces dito sa Tuba Benguet, trippers. Ngayon lang natin nasilayan. Astig! <laughs> Napakaganda pala. Wow! Hala! Grabe! Sa mga gusto pumunta dito, trippers, madadaanan nyo lang to sa papunta kayo ng ano, Asin Road, Asin Tunnel, no, trippers. Pag papunta kayo ng Baguio o kaya pababa kayo ng La Union, galing kayong Baguio. Napakaganda. Astig yun, trippers. Grabe, ang ganda, ang ganda ng ano, tanawin natin.
Nakaka-relax. Green na green. Woo! Ibon! <laughs> Oh, tignan niyo yung mga bundok. Hi! Para ako niyayakap ng bundok. Sana may mga ano na rin dito, no? Yung waterfalls. O yung mga seasonal waterfalls, trippers. Kasi kapag ka tag-ulan, lagi ko nakikita dito yung mga seasonal waterfalls is buhay na buhay. Sana ganun din ngayon. Grabe mga liko-liko natin dito, trippers. <laughs> Sa mga gusto dumaan dito, no, sa Asin Tunnel o sa Asin Road, ingat kayo, trippers, dahil madulas talaga yung daan dito. Alright. Animal quarantine checkpoint. Alright. Wow, ang ganda nito, oh. <laughs> Green na green yung ano, yung pader. <laughs> Puro ano, ewan ko kung anong halaman niya. <laughs> Damo lang siguro yan. O, tignan nyo naman yung daan, oh, di ba? S na naman, S. Mamaya, U. <laughs> O, di ba? Ang sarap mag road trip. Ganito lang palagi, trippers. Ah, ayos na ako. <laughs> Actually, araw-araw naman talaga ako nagro-road trip, ano. <laughs> Walang palya yon. <laughs> Dahil pag pumalya ako ng isang araw o ng kalahating araw sa pag ano, road trip, ay, para ako lalagnatin. <laughs> Walang biro yun, trippers. Ito na yata yung ano, meditation ko talaga. Ito lang yung nakakapagpa-relax sa akin, yung pagro-road trip, no? Wow! Ayun o! Ayun o, waterfalls! Wow! Oh, ayun o, waterfall. <laughs> Astig! Medyo mahina lang yung ano, yung tubig, pero ayos na oh. Ang linaw oh. Mo malamig. Actually, pinuntahan na natin to nung nakaraan, trippers. Pero hindi siya ganito kalakas. Ay, ngayon malakas oh. <laughs> Malakas na rin yan ngayon. Oh, grabe, ang sarap maligo dun oh. <laughs> Wow. Oh, eto, oh, tignan niyo yung ano, yung mga daan, yung kurbahan dito oh. 'Di ba? <laughs> Napakastig. Ang ganda. Wow. Sana makaakyat ako doon. Let's go. Baka hapunin tayo dito sa daan pa lang. Eh, namamangha na ako. Ganito ako eh. Lagi ignorante. Ayan oh. O, tignan niyo yung mga ano, seasonal. Oh. 'Di ba? <laughs> Alright. Oh, marami yan, trippers. Actually, hanggang doon, puro waterfalls yan.
Alright, welcome sa Barangay Nangalisan, trippers. So, banda ron, meron dong ano, ah, bridge ng Batuan. <laughs> Batuan Bridge, trippers. Tapos sa ilalim nun may magandang spot o magandang ilog dito sa Barangay Nangalisan. Ito, trippers, oh. Ooh, <laughs> alright. Napakaastig dito, <laughs> trippers, ayun, oh. Alright. <laughs> Wow. Ang ganda, trippers. Wow, relaxing yung ano dito, yung ilog, ayan, oh. Wow, napakalamig niyan, trippers, kasi gal yung banda ron sa dulo is galing ng Baguio, tapos ito galing ng uh, Benguet, trippers, sa kabila. Tapos pwedeng pwede raw dito maligo banda ron sa may gitna na yan. So karamihan sa mga riders na pumapasyal dito is naliligo pag gusto nila. So meron din daanan dito papunta dyan, trippers, hindi lang natin masyadong alam o kabisado dito dahil nga hindi tayo taga rito. O, at least, so napakita natin, napakaganda pala ng place nila dito, no? Napakaastig. Tapos napakalamig ng tubig, trippers. Ah, actually, nandito pa lang ako sa taas is maririnig mo na yung lagasgas ng tubig. Napakalakas talaga. Wow. Napakaganda. Ang linaw-linaw ng tubig. Crystal clear, trippers. Ang sarap mag picture-picture. Sarap mag-picnic dyan, trippers. Ganyan yung mga view. O, di ba? Picture-picture para we remember. <laughs> Sa palagay ko, malapit na tayo, trippers. Banda dun. At Asin Tunnel na. Ah, eto na. Actually, eto na. Slow down. Tunnel ahead. Alright. Ito na. <laughs> Pasok na tayo. <laughs> Medyo bagalan lang natin para ma-enjoy natin yung ano, Asin Tunnel. <laughs> Ooh, may pakasalubong. So, hintayin natin to, trippers. Hintayin natin yung ano, mga truck. Yung mga dadaan. First come, first serve dito sa tunnel, trippers. Ayun o, Asin Tunnel. These tunnels were constructed during the time of the Spanish colonizers by their prisoners of war. Wow! O, diba? Napakastig. Let's go! <laughs> Woohoo! Grabe! Mga ano pala rito? <laughs> Umuulan sa loob, trippers. <laughs> Parang bahay ko lang. Woohoo! Umuulan din sa loob. <laughs> Ano, ang ganda. Ang ganda ng tunnel na to. O, di ba? Wow. Astig. <laughs> Kitang-kita mo hanggang dulo, oh. <laughs> Buti walang paniki.
<laughs> So tara, puntahan na rin natin ano, pangalawang tunnel, no, trippers. Welcome to Barangay Tadiangan, Tuba, Benguet. Oh, may falls din dito. Napakaraming falls na nabuhay, trippers. <laughs> Alala ko, nung nakaraang nag-vlog tayo dito is nilakad lang natin to mula doon sa unang tunnel hanggang doon sa pangalawang tunnel, nilakad lang na. <laughs> Ang lakas na trip. <laughs> Ngayon talaga pag travel adventure ka, trippers, lahat ng adventure is susubukan mo, di ba? <laughs> Alright. Slow down, tunnel ahead. Alright, ito na yung pangalawa. Oh, wow! Tignan natin. Ganda, trippers, oh. So, ito na. Yung pangalawang tunnel, trippers. Fresh na fresh. Oh my God. Ang ganda, oh. Ang ganda talaga yung tunnel, ano, pagka, ano, nadidiligan. <laughs> Hindi tulad ng iba dyan, walang dilig-dilig. <laughs> Ang ganda, oh. So tara, pasok na tayo. Diretso na rin natin to at di na tayo tatambay dito. Alright! Yoohoo! Ang ganda, oh. Oh, di ba? Wow! Nature! Uy, ang lamig. Pumatak sa mata ko yung ano, yung <laughs> yung tubig, ang lamig. Grabe, napakalamig. <laughs> Astig. <laughs> Ayun, ang saya ko at naipasyal ko kayo ulit dito sa ano, Asin Tunnel, trippers, ng <laughs> naka GoPro. Alright. <laughs> Woo! Siyempre, since nandito na tayo, pasyalan na rin natin yung ano dito. May grotto dito, trippers eh. Banda rito lang yan. Hindi siya napapasyalan yung, go-, yung grotto dito, trippers, kasi nga walang parking. Pero napakagandang grotto nun. Medyo malayo pa tayo sa grotto. Tuloy na naman. Woohoo! <laughs> Ay, ang taas nun oh. Ay, grabe. Taas nun, nakakatakot. <laughs> Kakatakot yung mga bato ron, lalaki. Huh! Lampas building. <laughs> Parang naliligaw na ako. <laughs> Well, akyat pa tayo. Kahit makarating na tayo ng Baguio, trippers, ayos lang. Ito naman yung gustong gusto ko eh. Ang maggala ng maggala. <laughs> Sa tingin ko, ito na. Ah, ito na nga, trippers. Ayan oh. Ito yung grotto na ano, or chapel. Kung ano man yung tawag nyo dyan, ano. Yung hindi gaanong napu-, napapasyalan o napapuntahan. Ayan oh. Ganda oh. Diba? Oh, tapos may mga mini waterfall pa siya dun oh. Astig. Tara, pasyalan natin yan. Maganda to, trippers oh. Wow. Ang lamig dito, sobra. Ayun oh, tapos may mga ano pa dun oh, mini waterfall. Diba? Oh, dun, pwede kang magdasal. Wow. Napakaganda, trippers oh. Para siyang kuweba.
Oh, ang ganda nito. Ganda nitong chapel na to. The Shrine of the Brown Madonna. Wow. Family that prays together stays together. Wow. Ito, tingnan natin sa loob. Ang ganda. Sobrang ganda pala nito sa malapitan, trippers. Totoo lang. Ayan oh. Pakastig. May parang tulay doon na maliit. Di ko alam kung anong ano niya purpose o baka tawiran lang na ma, ano ng mga bata. Ewan ko ah. Ayun oh. Umuulan talaga sa loob, trippers. Kasi natural ano siya eh. Natural. Inukit lang to, trippers eh. Sa tingin ko. Inukit lang tong ano na to, ah, chapel na to. Yung parang pag-ukit nila doon sa ano, sa mga tunnel, yung sa Asin Tunnel, pero napakaganda ng pagkaukit nila dito, trippers. Ayun o, tignan natin yung ano doon, yung yung tulay. Ito, along the highway lang siya, trippers, ayan o. Along the highway lang siya. Shrine of the Brown Madonna. Ayan. So makikita nyo naman to agad. Pag galing kayo ng La Union, paakyat kayo ng Baguio. Tapos, pag galing kayo ng Baguio, pababa kayo ng La Union. Kitang-kita nyo agad to. Tara, punta natin yun. Ito, trippers, oh. Yan. So, may ano na, ito, may mga bulaklak na kaya hindi na ma, ano, ayan. Ito yun. Yung bridge na maliit na to. Ah, nagsisilbing tulay lang dito, pa ano dito sa tubig, trippers. Ito. Ito kasi doon nga yung tubig, ayun, oh. Yung mini waterfalls na yan. Wow. Tingnan nyo, oh, ang ganda. Forest na forest yung ano, yung chapel na to. Alam nyo, minsan lang tayo dadaan at bibisita sa mundo na to. Kaya wag na wag nyo sasayangin sa mga problema at sa mga kalungkutan na nadarama nyo sa araw-araw. Magsaya kayo, trippers. Enjoy nyo ang buhay. Dahil hindi habang buhay na mamumuhay tayo dito. Ha, ganda!